Good morning, sir. Tinatawag niyo daw po kami.
Morning, sir.
Yes, good morning. Um, Eden, Anna, I have bad news. Um, kasi for the past few months, hindi maganda ang kita ng restaurant natin. At bago tayo ma-bankrupt, nag-decide na ako na ipasara na para lahat kayo merong matatanggap pa na separation pay. Kaya itong araw na to, last day, last night na natin sa restaurant.
Ano ba naman yan, sir? Biglaan naman. Paano naman kami niyan? Paano naman ako niyan?
Ana, ano ba? Intindihin na lang natin si sir. Eh, meron pa naman tayong mahahanap ng trabaho. Mga bata pa tayo.
I understand your feelings, pero kaya nga ako nag-decide ng ganito na para habang maaga pa makapaghanda kayo. Ang habilin ko lang, kahit na last day natin sa restaurant, pag-igihan niyo pa rin yung pag-serve sa customers natin kasi iniingatan ko yung reputation ng restaurant natin. Okay?
Noted, sir.
Okay.
Sige. Pwede na bumalik. Um, I'll see you later, ha? Ah, sige. Okay, thank you.
Narinig mo yung sinabi ni sir? Mag magsha-shutdown na tong restaurant. Magtatrabaho ka pa rin ba?
Eh, bakit naman hindi? Empleyado pa rin tayo dito. Ang gawin na lang natin tulad ng sinabi ni sir, gawin natin yung best natin. Pati sa mga customer.
Gawin yung best. Magsasara na nga tong restaurant. Ay, eh, para saan pa? Magpapakapagod ka lang. Kung ikaw gusto mo magpakapagod, ako ayoko. So, dito na lang ako makikipag-chat na lang sa boyfriend ko.
Huy, Ana! Ana! Bumalik ka nga dito!
Ano ba naman tong restaurant na to? Napakaliit. Mabaho pa, kundi lang talaga ako gutom na gutom. Hindi ko to pagtsatsagaan. Hoy! Lumapit ka nga dito. Ikaw yung waitress, di ba?
Ay, good morning, sir. Yes po, sir. Ah, by the way, ito po yung menu namin. Pili na po kayo para makuha ko yung order niyo.
Napakabagal mo, di mo ba ako nakita? Kanina pa ako gutom na gutom. Amoy patay na daga na nga tong restaurant nyo. Mukha ka pang patay na daga. Paano ako gaganahan kumain yan? Anong bestseller nyo?
Actually po, sir, yan po lahat.
Anong lahat? Kailangan ko ng isa.
Ah, ito na lang po, steak. Yan po yung...
Bilisan mo na. Ayan na. Pero, in fairness ah, napakabait mo pa rin kahit nilait-lait na kita. Sige, kunin mo na.
Sige po, sir.
Oh my gosh, I'm so excited. Nagugutom na rin ako. Waiter!
Yes.
Um, pwede po makahingi muna ng tubig. Tsaka pwede makahingi ng menu nyo?
Ah, uh, wala kaming menu.
Um, regular customer nyo po ako eh. Lagi po ako umorder dito.
Ah, uh, wala akong pakialam kung regular customer ka. Kung gusto mo mag-imagine ka, since regular customer ka naman, edi kung ano yung in-order mo before.
Um,
Tubig, bakit wala ka pang bayad?
okay. Meron naman, pero sige pa, order na lang ako ng steak.
Mm, steak. Doneness.
Um, medium rare.
Mm, yan ang pinakamatigas sa menu namin.
Ah, sorry ah, pero kailan pa kayo naging start maging rude sa customer nyo?
<laughs> Miss, wala kang pakialam. Magsasara na tong restaurant na to. Okay?
Okay, lagi kasi ako pupunta dito.
Ah, kung lagi kang pumupunta, edi sana hindi mag-shutdown yung restaurant namin, di ba?
Okay, um, yun na lang siguro.
Ano pa? Okay. forty-five minutes to one hour.
forty-five minutes. Anyway.
Ano ba yan, sir? Patawag na patawag. Ang dami-daming tao sa labas, oh.
Kaya ako kayo pinatawag dahil napanood ko yung C C T V at nakita ko kung paano kayo magtrabaho. Isa sa inyo, nakita ko maayos magtrabaho, pero yung isa, hindi.
Ako na yun. So what? Magsasara na naman kayo eh. Di ba?
Ana, ano ka ba? Respeto naman. Boss pa rin natin siya ngayon.
Hindi na natin siya boss bukas.
Ang sa totoo nito, hindi totoo na magsasara na tayo.
Sir?
Yes, you heard me right. Sa katotohanan, mag-expand pa tayo, balak kong magtayo pa ng marami pang branches. Kaya lang ako nag-announce na kunwari magsasara tayo para malaman ko kung sino sa mga empleyado ko ang tapat at maayos magtrabaho. Now, nakita ko si Eden, maayos siya magtrabaho. At ikaw, nakita ko yung tunay na ugali mo. Kahit nung kanina pa lang nung tinawag kita, marami kang sinasabi, pinalampas ko yun kasi gusto kong malaman kung totoo yun o hindi. Pero ngayon, nakumpirma ko na.
Eh sir, kung sinabi mo naman kanina na hindi magsasara, ayusin ko naman yung trabaho ko eh.
Ang totoo nito, lumabas kasi yung kulay mo. At hindi ko kailangan ng ganitong empleyado kapag lumaki na ang negosyo natin, nagkaroon ako maraming branches, at merong isang katulad mo na sisira sa reputasyon na matagal ko nang iniingatan. Kaya, effective today, tanggal ka na.
Sir, bigyan niyo naman ako ng second chance. Aayusin ko yung trabaho ko. Sige na.
I'm sorry. Final na ang decision ko, makakaalis ka na.
Ah, sir, pasensya na po sa pinakitang ugali ni Ana.
Naintindihan ko siya, pero hindi ko kailangan ng ganyang em- klaseng empleyado eh. Now for you, Eden, natutuwa ako na consistent ka sa pag-render ng good service sa mga customers natin. Kaya ikaw ang gagawin kong manager sa isa sa mga branches natin. Congratulations.
Sir, totoo po ba? Ako po, sir.
Yes, you heard me right.
Maraming salamat po. Hindi ko po, hindi ko po bibiguin yung tiwala na binigay niyo sa akin.
I know you will not. Okay, sige.
Thank you.
Thank you. Keep up the good work. Okay, okay.